Naay tiil pero inborn siya dako kaayo na. Nay nay murag unod nga nagtubo. Operahan daw kuno to siya, maglakaw siya, sakto ang iyang tiil pero wala siya sa hunahuna kana kuno katong niya kuno dinhi nay ugat nga connection siya utok nga maputol. Pero makalakaw siya, pero kung mag-wheelchair siya, kung putlon siya tiil, insakto ang iyang paghuna-huna.
Sa una, nag-eskwela ko nga nagkugos ko sa akong inahan sa una, gamay pa. Kung wala na ni, tuhod na lang, kinamang. Pag-abot sa bahay, kanang unsa na, hugas.
Hindi naging madali ang buhay para sa twenty-eight anyos na si Rodel. Maliban sa kanyang kapansanan, maaga ring nawala ang kanyang ina dahil sa labis na pagdurugo nang ipinanganak ang kanyang bunsong kapatid. Epileptic din si Rodel. Mabuti na lang at nakakakuha siya ng libreng gamot para dito. Dati na rin siyang nabigyan ng wheelchair, pero dahil sa tagal, nasira na ito at nangangalawang na. Ang tatay na si Ronilio na ang nagtaguyod sa kanila bilang trabahador sa isang resort. Pero unti-unti naman siyang hindi na nakalakad dahil sa paglala ng kanyang sakit na gout. Taong twenty eighteen, nang tuluyan na siyang hindi makalakad at madalas lang siyang nakahiga o nakaupo sa kanyang kama. Sa kanyang nanay sila umaasa ngayon, habang ang bunsong anak naman na babae ay nag-aaral at minsan siyang nag-aasikaso sa kanya.
Magkuan ako, tawag ko didto sa ako to anak nga babae, mag naog ko diha, magpatiluros ko na sa ako katre, mag-C R ko, na magpasalig sa arinola. Pagkakaligo, init man kaayo, di hugas ko, pabanwas lang sa nawong trapo ba trapo.
Para mapagaan ang pang-araw-araw na pamumuhay ng mag-amang Ronilio at Rodel, nagpunta ang Operation Blessing sa kanilang bahay para magbigay ng tig-isang wheelchair. Kasama sila sa siyamnapu't siyam na beneficiary ng libreng wheelchair sa islang probinsya ng Camiguin, sa tulong na rin ng Philippine Army at ng lokal na pamahalaan.
They're very important kasi there are certain gaps talaga na even as much as we want to meet certain needs and fill in those gaps, uh, hindi talaga makaya ng, ng gobyerno. Very important talaga yung partnership with C S Os, N G Os. And we hope that, you know, this could be the start of Many more future engagements, uh, working together and, and helping the people of Camiguin.
Sa tulong din ng ating mga church partners na ibahagi sa mga beneficiaries ang nag-uumapaw na pag-ibig ng Diyos na makakapitan sa oras ng pangangailangan.
Nagpasalamat ko nga nag-abot mo karon, importante ka na ako ning wheelchair kay para makagawas-gawas ko, makaana ko sa karsada, makalaglaag. Nagpasalamat ko sa inyo, sa inyong blessing.
Salamat kaayo sa sa wheelchair nga gihatag ninyo nga amo giampingan.
Anong pakiramdam mo ngayon?
Masaya na.